Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan, no? Kahapon nga mga gawiks ay ating napansin ngayong umaga. Ayan, kahapon malakas ang ulan mga gawiks. At ngayong umaga ay napansin na natin na ang ating isang puno ng papaya dito ay wala na, naputol. Ayan, naputol mga gawiks. Nilagyan na nga natin sana ng suporta pero dito banda sa taas mga gawiks ay naputol na siya. Hindi na niya kinaya. So yan pala mga gawiks ay butas ang gitna niya, no? Ayan, butas. So may mga bunga ito mga gawiks kanina, kinuha na. Yan, ibinigay natin doon sa gusto. So may natirang isa mga gawiks, yung nalaglag. Ayan. So ngayon ito ay ating putulin at magtanim tayo ng bago dahil marami tayo ditong mga pwedeng ipamalit dyan mga gawiks, no. May mga bagong tubo tayo dito mga gawiks. Mamayang hapon ay itra-transplant natin dyan. So dito banda mga gawiks, yung ating ipinunla na buto ng papaya. Ayan. So ito mga gawiks. Ayan. Meron tayo ditong pamalit. Ito, ayan. So yun ay ating ayusin muna ngayon, no. Ito yung garden natin na ngayon ay atin ang inaasikaso. Yan, nagdamo-damo na tayo dyan. Yan, wala pa tayong mga tanim dyan na gulay. So ito muna ang ating gagawin ngayon mga gawiks. Linisin natin to, alisin natin to ngayon dito at maghukay tayo dito mga gawiks, no. Hukayan natin yan at mamayang hapon ay mag-transplant na tayo. So ligpit ko muna tong puno ng papaya na naputol. Yan. Sayang. Pero siyempre papalitan natin ng bago. May dalawa na tayo ditong maantay ng mga gawiks na nagbubunga na, no. Yan. So sana ay matuloy-tuloy na yung bunga niyan. Yan yung bago nating tanim na dalawang puno. So yan. So yan nga ang mga butas-butas na bato na ating tataniman ng Chinese kangkong mga gawiks, no. Nilinis natin yan kahapon. Ayan. So dito ang ating gagawin ngayon ay putol-putulin na natin to at mailigpit. So yan. So pagpatuloy ko lang to mga gawiks sa pagputol, no. Para mataniman mamayang hapon. Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan, no. Kanina nga umaga mga gawiks, yan ay atin ang nahukay, no, dahil sa naputol yung puno natin dyan. Ito nga yung ating pinutol, no. Yan. Puno na lang natira dahil sa ating inaantay. Sana ito ay magsanga, no. Magkaroon siya ng sanga sana. So ito ay ating punlaan o ating ililipat yung mga tumubo doon na ating ipinunla na mga papaya mga gawiks. So dalawang butas ito. Yan.
Dalawang butas. Ito yung isa mga gawiks. Yan. So yun nga ang pinakita ko no, yung bagong tanim natin na papaya, dalawang puno. Ayun, nandoon. At dito tayo ay mag-transplant ngayon ulit ng bagong dalawa, isa, tsaka dalawa. So kunin natin ngayon mga gawiks doon sa garden yung ating itra-transplant nga mga papaya dito mga gawiks. Ayan. So yan yung ating binubungkal-bungkal na garden natin, nilinis natin, dinamuhan no. So ayan, dahil sa magtatanim na naman ulit tayo din eh. Ayan. So dito mga gawiks, yung ating mga papaya na itra-transplant doon dito. Ayan, mamili tayo. May isa pa dito. Ayan. So yan ay ito muna ang kunin natin mga gawiks. O pwede naman dito no. Dahil sa yan ay pwede nating palakihin yan. Palakihin natin yan hanggang sa magkaroon tayo ng harvest dyan na pwede nating mapakinabangan. So dito kasi mga gawiks ay dikit-dikit, kaya dito tayo na lang kukuha no. Ayan. Kukuha tayo dyan ng dalawang piraso. So ito mga gawiks, kunin natin yung isang malaki. Hukayin natin dito sa ilalim. Sana yan ay mabuhay. So yan. So ito nga mga gawiks no, malaki na nga ito na ating kukunin. So sa paikot mga gawiks. So kuha tayo ng medyo malaki. Malaki ang lupa. Ayan na mga gawiks no. Ayan. So unang isa. So yan ay ating itra-transplant ngayon doon no. Ayan mga gawiks. Dali natin doon. Ayan. So ito. Dali natin doon para yun ay ating diligan pagkatapos natin matransplant no. So ayan, dala-dala natin yung isang puno ng papaya. So ayan na mga gawiks, ilagay natin sa gitna. Ayan. Tapos ayan. Yan ay ating lagyan ng lupa mga gawiks. So ito yung mga hinukay natin na lupa dyan. So ilagay lang natin.
So wala tayong available na garden soil mga gawiks ngayon. Di tayo nakakuha doon sa likod, di tayo nakapaghanda. So wala namang problema yan mga gawiks. Yan, dahil sa ito naman ay puno no, punong papaya. So ayan mga gawiks, yan ay dagdagan na lang natin sa ibabaw. Pausbungin natin ang lupa dyan. Dagdagan natin sa ibabaw at susunod na natin yung isa pa. Kuha pa tayo ng isa mga gawiks. So ayan na, natapos na natin yung isa no. Yan, at ngayon yung isa naman. So ito yung isa ngayon mga gawiks. Yan, ito naman ang ating kukunin ngayon. Yan ang ating i-transplant doon sa isa pa. So hukayin lang natin sa ilalim para yung ugat niya ay kahit paano ay ating makuha sa ilalim. So binasa ko na to kanina mga gawiks. So itong isa ay damage na to dahil madamay. So ayan na, nakuha na natin mga gawiks ang isa no. So siyempre dalhin natin doon. So ayan na mga gawiks, dalhin natin doon sa ating paglagyan.
So ito na mga gawiks, nailagay na natin. Na-transplant na natin at dagdagan natin ng lupa yan sa ibabaw, no. Yan, lagyan natin ng lupa yan. So ito na mga gawiks, ang ating idadagdag na lupa, no. Yan. So yan ang ating bagong transplant na siyempre kapag may itinanim, mayroon tayong antayin para anihin. So sa papaya mga gawiks, marami tayo na ditong na-harvest, no. So kaya ngayon tayo ay magsipag magtanim ng puno ng papaya. Dahil sa kapaki-pakinabang, pwedeng panghalo sa tinola, panggulay-gulay. So ayan na mga gawiks, all right na yan, natapos na. Yes, yahoo! Ayan. Antayin na lang natin yan na lumaki. Siyempre kailangan ng maayos at magandang pag-alaga. So dalawa sila mga gawiks, dalawa nga. Ayan yung ating natapos, no. So hanggang dito na. So ayan na nga mga gawiks, natapos na tayo mag-transplant ang dalawang puno ng papaya ngayon, no. Yan. So ngayon mga gawiks, share ko lang sa inyo, no, na tayo ay hindi tumitigil sa pagtanim ng kung anumang mga gulay dito. At ito nga mga gawiks, no, kahit sa butas ng bato tayo ay nagsubok o magtanim ng mga Chinese kangkong mga gawiks. Ayan. So itong ating ginawa dito mga gawiks, share ko lang, no, na para hindi sayang ang butas. Tinaniman <laughs> natin ang buto ng Chinese kangkong mga gawiks, pero ngayon ay may tumubo na. 3 araw nang nakalipas yan mga gawiks. Yan, 3 araw. So sayang kasi ang mga damo lang ang tumutubo dyan. Nililinis natin. So ngayon ay dahil sa may mga buto tayo ng Chinese kangkong, diyan ko na lang naisipan na taniman yan. So hindi pa tayo tapos dyan mga gawiks, no. Yan, itong portion na to ang ating natataniman, no. Yan, ito yung ating papaya na dalawa mga gawiks. Ayan. So mayroon na nga bunga yan. Sana nga ay lalaki yan. So dito pa yung isa. Ayun. Ayan pa mga gawiks. So yan. So itong portion na to mga gawiks na nalinis natin at nataniman na natin ng buto, no. So 3 araw na yung nakalipas at yan ay tumubo na. So dito sa kabila mga gawiks ay hindi pa natin nataniman. So dito magtanim pa tayo. Yan.
So yan ay ating taniman kasi sayang ang ating paglilinis, puro lang damo yung ating nililinis dyan. So para mapakinabangan ang mga butas na yan ay punlaan natin ang buto ng Chinese kangkong mga gawiks. So at least mapapakinabangan natin, may ma-harvest tayo. So yun lang mga gawiks, at siyempre tanim-tanim sa kapaligiran kapag may time. Ayun lang at bye bye, yahoo!